So, ayan guys. Order na lang kayo dito sa Turo, Bocaue, Bulacan. So, ito po yung firework ni Jaguar. Ito na po, kumpleto na sila. Ayan, kaya binalikan natin yung pwesto ni Jaguar. So, ayan guys. Napakakumpleto na ng mga aerials dito sa ano, Turo, Bocaue, Bulacan. Meron din po sila na ano, pag grab nyo po, meron din po, deliver na lang po sa inyo. Yan, free grab. Depende po sa order yan. Pag order kayo sa Grab, meron po yan. Dito yan kay Jaguar.
Yeah.
So ito po, kompleto na sila ng aerials dito. Ayan guys, oh. Ayan. May 5 star kayo, no, ma'am, no?
Meron po.
So, ayan. Magkano per box daw po ng 5 star? Nagtatanong kasi sila. Yung 5 star nyo.
Eh, reasonable price ng 5 star natin.
Oo nga eh. So, may tataas pa talaga yun by next month, no?
Oo, tataas siya by siguro November pa.
Oo, November o December na.
Sa ngayon, medyo mababa pa.
Oo. So, ayan po, available naman sa kanila. Pag yung itatanong nyo yung hinahanap nyo.
PM ko na lang sa kanila. Basta meron silang tanong sa akin sa price, PM ko na lang.
Oo. Opo, ayan. <clears throat> So, may message na lang ni ma'am dito kay Jaguar. So, kompleto lahat ng aerials nila, oh. Ayan. Wala na kayong hanapin. Ito. Punta na kayo dito.
Yung malalaki, ayun, oh.
So, ayan nga po yung malalaki sa baba. Ayan. So, ito yata yung pinakamalaki yata sa lahat, no? Ito. Supernova, ano? Nova? Wow, laki. So, ayan po. Oh. Ayan.
Yung tindero natin, okay na? Okay na?
So, ayan guys, oh. Napakahaba ng pwesto na to.
Papasok ko sa'yo ha, kung kakalimutan.
Ayan guys.
Papasok ko sa'yo.
Sana doon sa malaki mo tinimpla, dami natin.
So, pili lang kayo ng mga aerials dito.
Sana sa malaki ko.
Dito yan sa Jaguar.
Pagkakainit yan, di
<laughs> Ayan. Mga 16 shot, 36 shot, ang hinahanap nyo o mas malaki pa. Meron sila. Available po rito lahat ng mga aerials nila. Mga kwitis, special, at saka ano po, meron din lahat. Yan, meron silang pag nag-order kayo sa Grab, message lang kayo kay Jaguar. Yan po ang link niya o Facebook page ni Jaguar. Puntahan nyo lang, message lang kayo. Message din kayo sa YouTube channel ko. Yan, Jaguar. So, tingnan nyo lang guys, pili na lang kayo, no? So, lapitan natin. Ayan po, oh. Ayan. So, baka yan ang mga hinahanap nyo. Ayan. Kompleto po yan. Ayan po. Kompleto po yan ng mga aerials na yan. So, ayan, mga pagodin. Pagoda. Pagodin. Ayan. Whiskey. So, ayan, mga fountain. Silver and gold.
Bayad pa ko. Boss, mag-juice ka muna, oh.
Sige po. Ayan guys. So, yan ang malalaki nilang mga...
Bossing juice, oh.
Ay, sige po ma'am. Thank you po. So, yan ang hinahanap nyo. Ayan. Kompleto yan dito. Ayan. Tingnan nyo na lang guys sa video. Isa-isa. Ayan guys. Ayan yung mga tinatawag na pagodin, no? Lalaki.
Kakain mo, bumili ka ng
Ayan. Tingnan nyo isa-isa para mamili na lang kayo.
bossing, oh.
Ayan po. Pili lang. So, ayan guys. Lalapitan natin para makikita nyo ng husto, no? Ayan ang malalaking ano, oh, fountain. Silver. So, ayan po.
Ayan. Kompleto ng aerials. So, tingnan nyo na lang guys ng isa-isa kung ano yung orderin nyo. Ayan. Para makita nyo. Ayan. Baka meron pa kayong ibang hinahanap. So ito lang po yun. Meron din silang rocket.
Boss, merienda.
Ayan po. So meron din silang ano, ang laki ng losses na to, no? Ayan po, tingnan nyo guys. Ayan. So ang laki niyan guys.
Sige, dapat.
Ayan, ang laki.
Ay, wala kang baso?
So ayan guys.
Wala kang kutsara, ano, disposable.
Pili lang po kayo.
Disposable.
Ayan.
Ay na po, dapat. Kaya, kaya.
So kompleto na po ng mga display. So ayan po yung mga kwitis.
Vlogger.